Uy, muntik na yung linya ko, Mike, ah.
Ay.
No kita? No see?
No see.
<laughs>
Sino si? Sapit daw yan sa ano, sa angkla eh.
Ayan na. Warm up lang to, warm up strike. So ang jighead natin dyan, 1.5 grams lang yan. Color green ba yung kinabit ko? Tapos green yung soft bait. Shout out Master Tatay ni Chipoy. Panot. <laughs> Panot ni Chipoy.
Ano?
Master Desping Panot, shout out din. Ay, kalbo ka pala. Si Chipoy Panot. Luwagan natin, bumibigat na naman siya. Takbo ulit. Takbo ulit. Tamblingan mo pa. Taas natin konti. Maraming wasay-wasay dito eh. <clears throat> Halika, Master Jerry.
<laughs> Siya na naman hiwalay sa'yo, Master.
Kuya po. Nalungkot ka, Master Jerry? Si Mike masayang masayang loko.
Iha!
<laughs> Yay. <laughs> Sige, putulin mo na yan. May laban naman. Binigyan mo na ako ng masarap na laban eh. Gusto ko lang yung laban mo na yan. Kahit putulin mo na yan, mura lang yung jig head.
Dito siya kumagat.
Tatlong oras yung kagatan ng itok dun, eh. Di ba?
Oo.
Kailangan hindi mo maanuhan yun eh.
Mamiss.
Mamiss yung oras na yun.
Wala sila ngayon.
Nandiyan
Nandiyan na, lapis pa lang. Paparating na sila. Oh, oh, oh. Yung kagandahan pagka light, magaan lang, magaan yung setup, di ka mapapagod. Oh, ganyan-ganyan lang, oh.
Madami ng hagis, ano?
Laro-laro ka lang. Sir Jerry! Basta nakakahuli ka naman sa shore, okay lang yan. Si Victor, mayroon ng inflatable, pwede kang sumabay doon.
Oh, si Pong pala yun, no?
Nandiyan si Pong?
So, itong linya kasi natin, hindi natin pwedeng ihigpit ang drag dito. Kasi napakanipis na 12 line to.
Yun.
Halos kasing
Pagong yun.
Ha?
hibla lang ng ating buhok.
Ayun yung lumalo na yun.
So, gumagamit din tayo ng leader line dito para meron tayong shock na konti.
Grabe. Tagal. Buti naka 14 LB ako na ano, na linya. Tagal kong kan eh. Ang daming amor na maliliit.
So, oh, tumbling pa more.
Dami talaga. Kahit na ano, napapanood ko dun sa mga nag-vlog dun, yung mga nahuli nilang amor.
Tumatambling ng tumatambling. Matagal mapagod to. Maganda yung subo nito. Hindi ka tingata kahapon, master, nung ano, di ba hinala natin, lapis lang.
Oo.
Hindi ka tingata nun, solid yun eh. Tug, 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 tug.
Tsaka ano, hindi yung umiikot palayo.
Yeah pa. Hindi tumatambling eh.
Baka sira yun.
Hinihintay nga namin <laughs> tumalon eh.
<laughs> Dumaan yung maraming GT. Pakyat ng GT. <laughs> Ganito rin ano yun eh. Soft bait, yung berde. Hindi natin masyado mabasa. Opo, Master Renato, hindi mo kailangan magmadali. Laro-laro lang. Itong sports talaga natin na to. Teka lang, magtaas ng brightness para mabasa natin. Lalo na kung good fish to, hindi mo pwedeng apurahin to. Puputok po kasi yan, yan. Maaari pumutok yung linya, pumutok yung leader line. Kung saan nakatali yung snap mo, pumutok doon. O maunat yung hook mo. Maraming magiging cause kapag pinersa natin. Tapos itong drag talaga, nakatimpla ka talaga dyan, huwag kang maghihigpit. Makapagod din, lalapit din yan. Ito, malapit na siya. Oo. Saka masarap kasi yung feel mo kapag matagal yung laban. O ayan, <laughs> lundag pa doon sarap natin. Oh. Diba? Para nakasabit yung line ko sa ilalim.
Pa more.
Ah, nakasabit sa angkla, master. Master, may lang angkla.
Wala, wala.
Sabit sa angkla yan ang tali, oh.
Wala, silalim ka.
Hindi, sa ilalim to.
Eh.
Ilalim ka.
Tumalon siya, ang layo eh. Tapos andito yung ano, ang layo,
Tumatakbo pa naman eh, oh.
yung linya ko andito. Oh, nakasabit, master.
Wala.
Master, pangating pahila lang tali.
Naka ano.
Nakasabit, umiikot na siya. Andiyan na pala yung angkla. Oh.
Oh, naramdaman ko yun. Sige Master, hila pa. Parang di natin mapipicturean si Lapis ah. Oh, lalagot yata ah. Sige sir, hila pa lang. Hila lang, hila. Tanda lang, Mike.
Dito ka, dito ka. Ayun o.
Paano ang pulupot ko?
Dito, dito.
Sa ilalim yan? Kita ko dun yung isda tumalon tapos yung linya ko nasa baba. Ayun, oh, free na. Diba? Hey, thank you mo, thank you. Teka, sir, huwag mo na ibalik.
Nasaan na ba?
<laughs> Andiyan oh. Sige, huwag mo naman ibalik. Para mo lang sa baka, master. Mahaba din lang yan. <coughs>
<laughs> Lapit na.
Lumapit ako kanina din eh.
Di. Ani nga ni.
Di rin na. Ito yung sinasabi ni Mike na spot ng GT. Pero may warm up pa lang tayo ng lapis. So itong linya natin, no, Easter line to, para siyang fluorocarbon din. Parang nylon. So baguhan pa lang tayo sa ganito, kaya hindi pa natin masyadong kabisado yung kung bakit siya ganito. <laughs> Naengganyo lang tayo. So soon matututunan din natin kung ano yung mga bakit, kung ano ba to, kung saan galing tong Easter line na to. Bakit hindi braided?
Hindi.
Ah, hindi braided. Tatalon pa yan, oh. Umiibabaw na naman, Master Jeff. Oy, koko.
Wala.
Ilang.
Umangat na.
<laughs> Nasa unahan mo. Silaw na ako sa araw ah. Panot ka na ba, Master Jeff? Ay?
Hindi.
Di pa, di ba? Bisit. <laughs> Ay, bisit. <laughs>
Ano, sabit sa rad.
Pumunta sa kaliwa.
Sabit ulit sa angkla.
Pumunta ulit sa kanan. Akala ko hinila tayo.
Baka GT yan.
Baka dito yan. Baka magbago pa.
<laughs> Baka magbago.
Baka biglang anyo.
Hagis lang kayo. Bago makatuloy sa lapis, di magtalunan silang dalawa dyan.
Habang wala pang good fish, paglaruan muna natin to. Problema ko, kakain ng maraming memory card. Kalabag, kalabag, kalabag. Sakmalin ka sana ng hamor dyan na malaki. Hilahin na natin. Susunod na yan. Pagod na pagod na yan. Nakailang tumbling-tumbling na eh.
Kaya,
Na, lagutin mo na kasi. Ayaw bumitaw eh. Pag yung gusto mong siyang bumitaw, talapis ayaw. Pero pag GT, bumibitaw, ano master?
sabi silang susi.
Yung GT, hindi natin pinepersa, bumibitaw. Ito, pinepersa na, ayaw pa rin siyang bumitaw.
Namimigay na nga yung lure eh. Ayaw, <laughs> yung ano tag dito.
Pain.
Yung pain, ayaw.
<laughs> Ayaw pa niya. <laughs> Ano? Sabing sa'yo na yan eh. Tayo mo nang laruan yan eh. Ayaw mo. Diyan na naman pupunta sa angkla. Saan ka dyan? Diyan ka mapuputol. Akala mo GT, bumabaon master. No?
Wala, tara.
Tapos lulundag. Pag umabot ng 1.5 kg ito, ito yung pinakamataas sa record natin sa aging. Sa record ko pa lang 1.60, ganyan, mga sa ganon. Di pa ako umabot ng 1.1. Titimbangin kita. Eh, yung shari sana, di ko natimbangin, 1 kilo mahigit din yun. <coughs> Nilapit natin. Hindi mo naabot, ano, hagisan?
Ayun. Talon yung ano.
Balo.
Balo lang yun.
Ang ganda ng lagikngik nung linya, oh. Sa mga ring guide. Krrrr, yun, oh. Sarap pakinggan. Nakaka-amaze. Oh.
Yan lang yan.
Uy, umi-strike si Mike. Tumatalo na. Yun.
Lapis. <laughs> Usual.
Hi, Master Levi. United Arab Emirates po kami. Oh, ang tagal Master ng laban, Master Jerry.
Ito to.
Pitok. Ang barakuda, natalo na rin. Ayaw.
Pala yun dyan. Huwag ka nag-ano.
Ayaw lumutang.
Siya kitok eh. <laughs>
Yan may tuldok.
Muna pumunta dito, Mike, ah. Kitok, tumatalo na. Bago yun ah.
Kitok tumalon. La.
Diyan na yung lapis.
Nandyan na sila.
So kahit hindi adding yung gamit nyo mga master, advice ko lang. Huwag niyong gamitin yung reel pang hila-hilang ganyan. Bawal yan. Hindi maganda yan. Bawal yan. Gamitin nyo yung rod nyo. Yan. Angat yung rod. Retrieve. Oh. Bitawan nyo lang oh. Angat. Baba ng rod, retrieve. Marami akong nakikitang angler dyan eh na mga beginners pa lang. So, practicein nyo na huwag laging pihit na pihit. Masisira lang granahe nyo. Sana kung medyo mahigpit yung drag nyo, masisira or mababali ang tip ng rod nyo pag nagkamali. Pag biglang sumibat yung isda. Yan lang oh. Hatak lang pataas. Baba. Pagbaba, retrieve. Para hindi mapabayaan yung tension ng line. Kasi pag napabayaan yung tension ng line, pag lumuwag yung line nyo, makakalpas sa hook yung isda. Siyempre sa tagal ng laban eh, magkakaroon ng luwag yan. Hindi nakakapit yung sima ng ating kawil. So ayan oo, ganyan yung technique. Oh. Hatak ng rod, gamitin yung rod. Saka retrieve pagbaba, may tension pa rin, naka-straight pa rin linya. Oh. So, hindi tayo pwede maghigpit ng drag sa mga bagong pasok na nanonood dyan. Ang line po natin ay 2LB. Ang isda ay mahigit 1 kilo. So, ang 2LB, sa kilo ilan? Ilang gram?
2.2.
Hindi, sa kilo.
Sa kilo 2.2 nga.
2LB.
12 BD wala pa.
Mga 900. Mga 900 grams lang.
Oh, 900.
So, over capacity na itong hinahatak natin sa ating linya.
Out of spec na siya.
Not counted na to. Hindi na kasali sa adjing. <laughs> Pero salok, Mike.
Mahaba pa yan.
<clears throat> Ayan o, tapat ko. <clears throat> Ayan na, kikita ko na ang leader line ko. So ayan, ay wala. Wala palang ano to. Walang 1 kilo yata to. Pataray lang.
Ano sa salok. Binubulabog mo eh. Tatakot eh. Mataray lang. Malakas yung isda dito ah. Kapong ganito yung huli natin pero hindi ganito kataray eh. Oo nga, bulldog pala eh. Kaya pala medyo mataba. Ah, mabigat. Bulldog.
Kilo.
Oo, may isang kilo. So over capacity na siya sa ano, sa ating linya. Kaya di natin siya mahigpitan ng drag mga master. So sana naunawaan niyo ako.
Pakiulit nga, hindi ko nakalimutan ko yung mga sinabi mo eh.
<laughs> Uy, nag-win na.
Paulit nga.
Uy. Ano magbuhol, uy? Nagbuhol ka, nag-ikot-ikot. Wala pala akong ano. Wala pala akong tawag dito? Swivel. Snap lang, kaya pala umikot-ikot yung line ko. Uy! Nangyari sa'yo, oy.
Strike lang.
Ayan. So, ayusin na lang naman natin linya natin. Maya, ayusin natin yung isda muna. Tanggalin natin. So, ayan, yung huli natin. So, ginamitan natin yung sukbit. Ayan, hinimatay na. Hindi na siya makapalag-palag.
Talakitok dito.
Hmm?
Talakitok.
May mga talakitok rito.
So,
Nakalimang ano nga ko rito nung nakaraan eh. Nung nag-camping kami.
oh,
Nakalimang OSD. Tapos isang GT.
laki oh. Tingnan natin kung ilang kilo.
Yung pangwalong barakuda ko, nasakmal niya na talaga yung lure.
Nagbabago yun. Napipisikan ng tubig yung screen ng camera natin. <clears throat> Yan. Puro gasgas na yung isda, Mike, oh.
Hmm?
Saan naggasgas to? Sa leader line ko?
Baka sumabit yun sa ilalim.
So, balitan lang natin battery. Check natin kung lampas sa capacity ng linya natin. So, kilograms na. Ay, hindi. Mataray lang talaga. Ha, 1 kg, sakto. 1 kg, oh. 1 kg. 1 kg. Sobra nga sa capacity ng linya natin.